Anong ganap sa mundo ng showbiz? Magkasundong magkasundo sa pagkain sina Bea Alonzo at Dominic Roque. Wala nang ginawa ang dalawa kundi ang lumafang ng lumafang. Na sa bawat Instagram post nila via I G story, puro pagkain ang makikita mo. Na syempre, pinapahapyawan na rin nila ang isa't isa. Na tipong nasisilip na rin kahit paano si Bea sa mga video ni Dominic. At ganun din si Bea kay Dominic. Pero syempre, hindi nga buo, o wala pa ring mukha, kundi hagip lang talaga ang mga suot na damit nila. Sa Santa Monica Pier naman rumampa ang dalawa. Base sa mga I G story nila, super kain sila ng pizza, lobster roll, at kung ano-ano pa. Makikita yun sa I G story ni Dominic. Anyway, sa I G story naman ni Bea, ganun din naman ang makikita mo. At ang happy-happy niya habang lumalafang. Halata mong masaya siya sa kasama niya. Pero, ang mas nakakaaliw rin para sa mga Kapuso fans, ay ang pag-promote niya ngayong linggo ng All Out Sundays. Lalo na at may big event nga ang ASAP Natin To ng Kapamilya Channel.
Hello from Los Angeles, California. Mga kapuso, ako po si Bea Alonzo, ang pinakabago ninyong kapuso. And I am so excited na makauwi na to be able to perform live kasama ang ibang kapuso stars dyan mismo sa All Out Sunday stage. But for now, i-enjoy muna siguro natin ang All Out katatawanan, All Out sayawan, and All Out kantahan dito lang sa inyong paboritong tambayan tuwing linggo, All Out Sundays.
Oh, diba? At sabi nga ng mga Kapamilya fans, nagdeklara na ng giyera si Bea sa dating show na pinupuntahan niya, pag mag-perform at mag-promote ng mga show o pelikula niya. Pero syempre naman, normal naman yun na mas suportahan niya ang mga show ng G M A kesa sa mga kalaban nito. Tulad nga ng ASAP, mas maluloka naman kami kung mas suportahan niya ang ASAP kesa A O S, diba? Anong masasabi mo sa balitang ito?